Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at welcome to Baguio City pa rin po mga kalaki. Pauwi na po tayo at nandito na po tayo sa mga Marcos Highway Road. Ayan, ayan po yung daan. Tapos papaganon. Ayun. At syempre po mafog na po mga kalaki kaya masyado nang maulap. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 po ng hapon. Umpisahan natin sa Germany, 9200. Korea, 7133. Texas, 4185. China, 3972. Singapore, 1283. Hong Kong, 0695. Dubai, 3120. Malaysia, 5387. Taiwan, 6269. Thailand, 1315. Philippines, 5451. India, 2120. New Zealand, 6373. Australia, 5057. Mexico, 2825. Canada, 1963. Greece, 3504. Israel, 2692. Las Vegas, 8387. Alaska, 1280. Saudi, 6296. Japan, 7781. At Italy, 3372. Ayan po mga kalaki ating mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. At syempre po mga kalaki, pwede niyo po yan i-rumble kapag ka inilaban niyo. Good luck!